Hello, what's up mga kabayan? Nandito na nga si Buboy. Ito ang rice cooker ko nasira. Uh, tutorial lang po mga kabayan, lalong-lalo na dito sa mga kabayan ko ditong nasa Saudi na gumagamit ng rice cooker. Uh, nasira yung aking rice cooker, hindi na magana yung power. So buksan natin. Dali lang gagawin natin dyan. Kailangan lang natin buksan. Meron tayo dyang tatanggalin. At irerektan lang po natin mga kabayan. So ayan, tanggalin muna po natin. Ayan, natanggal na natin. Nabuksan ko na po yan. So ayan po. May tatanggalin lang po tayo dyang fuse. Kasi ang fuse ay hindi na gumagana. Ayan, ayan yung fuse na yan. Andyan yung fuse. Kailangan lang natin yung tanggalin. At irerekta na lang po natin para po gumana. Kasi po, ayan pong fuse na pong yan eh, medyo nasunog po. Kaya po pag sinaksak ko po eh, hindi na po gumagana. So ayan. Tingnan po natin at panoorin po natin kung paano gagawin para sa mga ating kababayan nandito sa Saudi. Uh, wag na wag nyo pong tatapon yung inyong rice cooker pag nasira. Ganito lang po ang dapat natin gawin kapag hindi na po nag-switch on yung ating rice cooker. Uh, buksan lang po natin, tapos tanggalin lang po natin yung fuse. Kasi sayang naman po kung itatapon natin yung ating rice cooker. So ayan, yung pong ginamit ko dyan is nail cutter. Wala po akong pang ano dyan, pang putol. Wala akong pliers. So ayan na lang ginamit ko, nail cutter. Dali naman siyang maputol, malambot. So ayan po yung fuse. Hindi na po siya gumagana. Medyo sunog na po. Nasunog na po yung fuse na yan. Ayan, inamoy ko pa po yan kung amoy sunog. Amoy sunog talaga siya. So hindi na po yan pwede. Uh, tapon na lang po natin yan kung maaari. So ayan, tanggalin na lang po natin yan. Ang gagawin po natin dyan ay ang magkabilang dulo is pagkukunikin ko na lamang po. So ayan po mga kabayan. Kailangan lang po natin yung ikat yung magkabilang dulo para mapagdugsong natin. Ayan, nail cutter din po ulit ang ginamit ko dyan kasi wala po akong pliers. Pakahirap po ng walang gamit. So ayan, cut natin yung isang dulo.
Pahabain lang natin yung kanyang wire, yung dulo. Pagkukunikin lang po natin yan. Cut ko na ulit po yung kabila. Sayang naman po kung itatapon natin yung rice cooker natin eh. Bagong-bago pa po ito eh. Ang mga payo ko sa mga ating kababayan, lalo na po dito sa Saudi, kapag nasira na po yung rice cooker nyo, yung switch, o hindi gumagana yung power nyo, buksan nyo lang rice cooker nyo, tapos ganito po yung gawin nyo. At tanggalin nyo lang po yung fuse. Tapos yung magkabilang dulo sa pinagtanggalan nyo ng fuse, erekta nyo lamang po. Direkta na lang po. Ayan, pinagkukunik ko na po yung dalawang magkabilang dulo. Kaya talaga na walang gamit. Ayun, naputol pa. Cut ko ulit po yan. So, ayan. Cut ko ulit yan. Kasi medyo malutong yung kanyang wire. Solid po kasi yung kanyang wire, buo. Yan, kailangan lang po natin pagkabit yan pagka magkabilang dulo. Mas maganda po yan kung hihinangin nyo para ano. Kaya lang po, kulang po talaga ako sa gamit. Kaya ang ginamit ko. Kamay lang, pinag-pull ko lang yung dalawang wire. Kaya yan. Yan lang ang gamit ko. <laughs> Kailangan lang po natin yung pagkabit. At least yung talagang magkadikit silang magkadikit. So ayan po, napagkabit ko na po yan. Kailangan lang po natin ibalik yung pang-suporta sa kuryente para hindi siya mag-ground o grounded. So ayan, mga kabayan, balik na natin yung takip. At testing na po natin yan kung gagana na po yung power. Payo ko po sa ating mga kababayan dito sa Saudi, lalong-lalo na yung gumagamit ng rice cooker. Maraming gumagamit dito niyan. Uh, pag nasira po yung rice cooker natin, buksan lang po natin. Tapos, pag, pagbuksan, buksan lang po natin. Pag bukas, eh, tanggalin lamang po natin yung pinaka-fuse. O, tawagin sa amin niya ay diode o basta fuse. Ah, tanggalin nyo lang, tapos eh, pag-connect nyo lang yung dalawang dulo na pinagputulan nyo ng fuse.
At automatic na yan, gagana ng power nan. O, kailangan na natin testingin. Tara na, testingin na natin. O, suksok na natin yung ating wire. Sayang kasi bagong-bago pa, kung tatapon ko, di rin mapapakinabangan. So, buksan ko na lang at kuting-tingin. At tinanggal ko lang yung fuse. Tapos nirekta ko na lamang. So, ayan, testing na natin kung magkaka-power na. Pag gumilaw siya, ibig sabihin okay na siya. May power na, gumagana na ulit. So, ayun, gumana na talaga. Tinanggal ko lang talaga yung fuse. Kailangan lang tanggalin kasi nasunog na talaga yung fuse. Uh, direkta na po yan mga kabayan. Oh, so, ayan, may magagamit na ulit akong rice cooker. Yun lamang po. Thank you, thank you very much sa mga nanood at panonood pa. Maraming maraming salamat. Thanks for watching.